Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata walong daan at walumpu't isa hanggang walong daan at walumpu't lima. Kabanata walong daan at walumpu't isa. Ang dalawang First Love Lovers, na mahigit isang oras nang nasa kusina, sa wakas ay gumawa ng mesa ng pagkain. Tumakbo si Jacob palabas para sabihin kina Charlie at Paul na handa na ang pagkain. Pagkatapos magsalita, muli niyang tinanong si Paul, "Paul, gusto mo bang uminom ng dalawang kopa sa gabi?" Ngumiti si Paul at naglabas ng isang portable na kahon ng regalo at sinabi, "Tito Wilson, dalawa lang ang dala kong bote ng tatlumpung taong gulang na Moutai. Ang bote ng Moutai na ito ay hindi isang ordinaryong Moutai. Ito ay isang export na bersyon na higit sa dalawampung taon na ang nakakaraan. Ito ay na-export sa Estados Unidos, at pagkatapos ay kinolekta ng mga kolektor sa Estados Unidos. Ito ay maayos na napreserba hanggang ngayon. Ang bawat bote ay dalawang kilo." Nagulat si Jacob at sinabi, sa loob ng tatlumpung taon ng pagtanda mahigit dalawampung taon na ang nakalipas. Hindi ba higit sa limampung taon mula ngayon? Oo, nakangiting sinabi ni Paul. Dapat ay mga limampu't anim na taon. Napabuntong hininga si Jacob. Nako, napakamahal ng alak na ito, sayang ang pagbigay nito sa akin. Dapat ay ingatan mo yan para sa sarili mo. Nagmamadaling sinabi ni Paul, Tito Wilson, hindi mo kailangang maging magalang sa akin. Ito ay orihinal na isang regalo para sa iyo. Kung gusto mo, iinumin natin ang isang bote ngayon. Kung ayaw mo, magpapalit tayo ng isa pang alak. Nang marinig ito ni Jacob, ngumiti siya at sinabing, kung ganoon, salamat. Uminom tayo ng isang bote ngayong gabi. Sa sinabi nito, muling sinabi ni Jacob kay Charlie, Charlie, umakyat ka na at sabihin kay Claire na bumaba para kumain. Tumango si Charlie at sinabi, kung gayon, aakyat ako sa itaas at tatawagin si Claire. Pagkatapos noon ay umakyat na si Charlie at pagdating sa kwarto, ay nadatnan niyang nakahiga si Claire sa kama habang nakatalikod sa pinto. Sabi niya, "Honey, bumaba ka na para kumain." Habang nagsasalita, papasok na sana si Charlie sa kwarto nang marinig niyang sinabi ng kanyang asawa, "Oo, huwag ka munang pumunta dito." Kaagad pagkatapos, tumayo si Claire, tumalikod kay Charlie, na parang inabot at pinunasan ang kanyang mga mata.
Nagmamadaling naglakad si Charlie sa harapan niya, tumingin sa kanyang mapupulang mata at nagtanong, "Asawa ko, bakit ka umiyak ulit?" Umiling si Claire at nagmatigas na itinanggi. "Hindi ako umiyak, ngunit ang aking mga mata ay medyo hindi komportable." Malungkot na sinabi ni Charlie, nag-aagawan pa rin ang pula ng mga mata mo ng ganito, at sinabi mo na hindi ka umiyak. Pagkatapos magsalita, mahina siyang nagtanong, "Dahil ba kay nanay?" Saglit na natahimik si Claire, pagkatapos ay bumuntong hininga, tumango at nagsabi, "Halos tatlumpung oras na ngayon, at wala pang balita. Natatakot talaga ako na nagkaroon ng aksidente si nanay." Gaya ng sinabi niya, muling bumuhos ang mga luha sa kanyang mga mata. Higit pa rito, kapag napakalaking bagay ang nangyari sa bahay, inaasahan kong makakasama ko ang aking ama, ngunit hindi ko inaasahan na hindi ko siya kasama. Sa puntong ito, hindi na nakapagsalita si Claire, hindi niya kayang pigilan ang kanyang emosyon ng sabay-sabay, kaya napasigaw siya. Nagmamadaling inunat ni Charlie ang kanyang kamay at hinawakan siya sa kanyang mga bisig. Habang marahang tinatapik ang kanyang likod, inaalaw niya sa kanyang tainga. "Asawa ko, huwag kang umiyak, tiyak na magiging maayos si nanay, huwag kang mag-alala. Sinisiguro ko sa iyo." Humihikbi si Claire at nagtanong, "Ano ang maipapangako mo sa akin? Hindi mo alam kung nasaan siya. Hindi mo alam kung ano ang pinagdaanan niya, at hindi mo alam kung nasa panganib siya." Seryosong sabi ni Charlie, "Don't worry, since I have promised you, hindi ko hahayaang magkaroon siya ng problema. Hihilingin ko sa mga may kakayahan na kaibigan, na tulungan akong humanap ng paraan." Nagmamadaling tanong ni Claire, "Talaga, pumunta ka sa kanila, handa ba silang tumulong?" Kabanata walong daan at walumpu't dalawa. Ngumiti si Charlie at sinabing, "Huwag kang mag-alala tungkol dito, kung may pumayag, mas malakas sila kaysa atin at may mas malawak na network kaysa atin. Baka matulungan nila tayong malaman kung ano ang nangyari." Nakahinga ng maluwag si Claire at may pasasalamat na sinabi, "Charlie, salamat talaga ng marami." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Asawa mo ako, bakit magalang ka sa akin?" Gaya ng sinabi niya, mabilis niyang tinapak ang balikat niya at sinabing, "Tayo na, bumaba na tayo para maghapunan muna, at pagkatapos ng hapunan, lalabas ako para hanapin ang aking mga kaibigan at tingnan kung makakatulong sila. Hihingi ako ng tulong sa kanila. Anyway, I promise you na babalik si nanay ng ligtas." Malakas na tumango si Claire, mas komportable ang pakiramdam.
Bago yon, naramdaman niyang siya lang sa pamilya ang nag-iisip tungkol sa pagkawala ng kanyang ina. Ngayon na si Charlie ay nakatayo sa kanyang sarili ng buong determinado, at handa na tumulong, natural na gumaan ang loob niya. Naawa talaga si Charlie kay Claire sa mga oras na ito. Makikita na ang pagkawala ni Elaine ay nag-alala sa kanya sa lahat ng oras. Kung bawal bumalik si Elaine ng mabilis, si Elaine ay hindi nagkaroon ng anumang malalaking insidente sa detention center, at ang kanyang asawa ay malamang na hindi matitiis. Kaya napagdesisyonan niya sa kanyang puso na ipatutupad na niya ito bukas. Naisip na niya ang plano, at maaari niyang makuha muli si Elaine kinabukasan. Para aliwin si Claire, ibinaba siya ni Charlie sa hapagkainan sa ibaba. Naghanda na sina Jacob at Meiching ng mesa ng pagkain. Sa kabilang banda, binuksan ni Paul ang isa sa mga pambihirang bote ng Maotai Agem. Nakita si Charlie at si Claire na naglalakad pababa. Ngumiti siya at tinanong si Charlie, "Charlie, gusto mo ba ng dalawang baso?" Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Okay, then I will have two drinks with you." Si Claire sa gilid ay nagpaalala sa mahinang boses, "Hindi mo ba hahanapin ang iyong mga kaibigan pagkatapos ng hapunan? Hindi ka maaaring magmaneho pagkatapos uminom." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Okay lang. Sasakay ako ng taxi pagkatapos kong uminom." Ito ang unang pagkakataon na pumunta si Paul sa bahay. Imposibleng hindi uminom ng dalawang inumin kasama siya. Nang marinig ito, tumango si Claire at sinabing, "Okay, basta huwag ka nang magmaneho." Sa oras na ito, lumabas si Jacob ng kusina na may dalang kaldero ng sopas ng baka, at nakita niya si Claire ngumiti at sinabi, "Oo, Claire, subukan mo mamaya ang craftsmanship ng tita mo, ninakaw ko lang." Pagkatapos kumain ng dalawang kagat, masasabi ko sa iyo ito, tatlong salita lamang, ito ay mahusay. Si Claire ay walang gana sa pagkain ngayon, not to mention na ang gumawa ng pagkain ay ang karibal ng ina sa pag-ibig noon, kaya mas lalong ayaw niyang kainin ito. Pero dahil sa mukha, napaupo na lang siya sa mesa. Sa oras na ito, tinanggal ni Meiching ang kanyang apron at lumabas ng kusina dala ang mga mangkok at chopsticks. Nang makitang pareho si Charlie at Claire ay nakayuko, bahagyang ngumiti siya at sinabing, "I'm sorry, pinaghintay kita ng matagal, oras na para kumain." Pagkatapos, tinanong niya si Charlie at Claire ng may pag-aalala, "Tiyak na nagugutom kayong dalawa."
Halika, ilipat mo ang chopsticks mo. Ang mesa ay puno ng mga lutong bahay na pagkain, na may iba't ibang lasa na ginawa ni Mei Ching. Mayroong zaihakuyo, nilagang hipon sa mantika, karne ng dongpo, tofu ng ulo ng isda, pritong hipon na igat at iba pa. Ang mga pagkaing ito ay talagang maganda, at ang mga ito ay hindi gaanong mas mababa kaysa sa propesyonal na mga restaurant. Sinabi ni Mei Ching na may bahagyang panghihinayang. Ako ay nagkaroon ng isang Longjing shrimp na mas mahusay, ngunit ako ay masyadong abala sa kusina ngayon, kaya hindi ko ito pinansin ng sabay-sabay. At ito ay nasunog. Kapag pinag-uusapan ang Longjing shrimp paste pot, naisip ni Mei Ching ang eksena kung saan bigla siyang niyakap ni Jacob sa kusina. Dalawang pulang ulap ang lumitaw sa kanyang kagandahang mukha. Kabanata walong daan at walumpu't tatlo. Nang makita ang pagkaing ginawa ni Mei Ching, hindi mapigilan ni Charlie ang gana, ngunit dahil sa pagiging magalang, hindi siya nahiya na gamitin ang kanyang chopsticks, sa halip ay naglabas siya ng isang bote ng inumin at ibinuhos para sa dalawang babae. Nang maglaon, dinampot niya ang baso ng alak at nakangiting sinabi, Tita at Paul, welcome sa pagbalik sa bansa, welcome sa pagbalik sa Ores Hill, at welcome ka sa aming tahanan bilang aming mga bisita. Sabay tayong uminom. Nagmamadali ding nag-echo si Jacob. Ayan, kukunin ko ang hangin at alikabok para sa iyo, sabay tayong uminom. Kumuha ng inumin si Mei Ching at taimtim na nagsabi, Talagang pinahahalagahan ko ang iyong pagkamapagpatuloy. Hindi ko inaasahan na makakain ng lutong bahay sa bahay ng dati kong kaklase, sa unang araw ng pagbalik ko sa Ores Hill. Maraming salamat. Ngumiti si Jacob at sinabing, Mei Ching, matagal na tayong magkaklase sa loob ng maraming taon, huwag masyadong magalang para sa maliit na bagay. Pagkatapos nito, sinabi niya, higit pa rito, itong hapag ng pagkain ngayon ay lahat ng iyong kredito. Ako ay labis na napahiya tungkol dito. Paanong may mga matandang kaklase na pupunta rito bilang mga bisita, at siya mismo ang nagluto nito? Ngumiti si Mei Ching at sinabing, ano ba ang nakakahiya dito? Sinabi ko noong una, magluluto ako ngayon. Ngumiti si Charlie at sinabing, halika, patuyuin muna natin itong unang baso ng alak. Kinuha ng lahat ang kanilang mga wine glass at uminom. Ininom ng tatlong lalaki ang lahat ng alak at kinuha ng dalawang babae ang kanilang inumin at uminom. Bahagyang walang pakialam ang ekspresyon ni Claire, ngunit hindi siya masisisi.
Pagkatapos ng lahat, sinubukan din niya ang kanyang makakaya, upang ipahayag ang kanyang kabaitan kay Mei Ching. Napakalinaw din ni Mei Ching sa kanyang puso na dapat may opinyon si Claire sa kanyang sarili, kaya sinadya din niya ang pambobola, at ngumiti at sinabi kay Claire. Claire, subukan mo muna ang nilagang hipon na niluto ni Tita. Tingnan kung ito ay angkop sa iyong panlasa. Sa sinabi nito, nagkusa si Mei Ching na kumuha ng hipon para sa kanya, at iniabot ito ang mangkok sa kanya. Medyo nahiya si Claire. Pagkatapos ng lahat, ang babaeng ito ang unang minahal ng kanyang ama. Nakaupo siya ngayon sa sarili niyang bahay at namimili ng pagkain para sa kanya. Ang pakiramdam na ito ay palaging medyo mali. Gayunpaman, tumango siya ng napakabait at mahinang sinabi, "Salamat tita." Pagkasabi nito, natikman din niya ang nilagang hipon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang sarap ng hipon na ito ay namangha siya sa pasukan. Bueno, nakain na ni Claire ang ulam na ito ng nilagang hipon ng higit sa isang beses, ngunit hindi pa niya kailanman natikman ang ganito kasarap. Ang nilagang hipon na niluto ni Mei Ching ay may katamtamang tamis at maalat na lasa, aroma, at magandang lasa. Lalong namangha si Claire sa kanyang puso. Hindi naman talaga ordinaryong babae itong si Tita. Hindi lang maganda ang ugali at magandang imahe, nagluluto pa siya ng masarap. Naalala niya ang mga pagkaing niluto ng kanyang ina. Mayroon lamang isang pang-uri na maaaring ilarawan ito, na mahirap lunukin. Kung ikukumpara sa mga kasanayan ni Mei Ching sa pagluluto, ito ay halos araw-araw. Higit sa lahat, ang kanyang ina ay hindi kailanman naghahanap ng pagpapahusay sa pagluluto. Ano ang lasa ng pagluluto more than twenty years ago, sarap pa rin ang luto na yan ngayon. Nang maglaon, pagkatapos niyang pakasalan si Charlie. Si Charlie ang namamahala sa pagluluto, ang kanyang buhay ay mas mabuti. Gayunpaman, bagamat masarap ang luto ni Charlie, malayo pa rin ito kay Mei Ching. Kabanata walong daan at walumpu't apat. Sa oras na ito, binigyan siya ni Mei Ching ng isa pang piraso ng Zaihakuyo, at sinabing nakangiti. Noong una, natikman mo ang isda na ito, na isang espesyalidad din ng tiyahin, ngunit hindi ko ito nagagawa ng ilang oras. Hindi ko alam kung magugustuhan mo ang lasa. Nang makita ang masigasig na si Mei Ching na inilagay ang isda sa kanyang mangkok, tumango si Claire para hindi nanakit sa mukha ng mga tao at sinabi, "Salamat tita, ngunit hindi mo kailangang dagdagan palagi ang pagkain ko. Kumain ka muna." Tumango si Mei Ching at nakangiting sinabi, "Kailangan mong kumain ng mas maraming pagkain sa iyong sarili. Kung hindi mo kaya abutin, hayaan mo si Charlie na kunin ito para sa'yo." Pumayag naman si Claire, at saka tinikman ang isda na binigay ni Mei Ching sa kanya.
Pagkatapos kunin ang kagat na ito, agad siyang nagulat. Masarap talaga ang luto ni Mei Ching. Ang isda ay malambot, mabango at masarap. Ito ay hindi nagkakamali. Napatulala rin si Jacob. Hindi pa siya nakakakain ng ganoon kasarap na lutong bahay sa buong buhay niya. Kailangan mong alamin na ang pagkain ng masarap na pagkain sa bahay ay ganap na iba sa pagkain ng masarap na pagkain sa isang restaurant. May mainit na pakiramdam ng tahanan bilang isang pagpapala, at ang pakiramdam na iyon ay magpapatagal sa mga lalaki. Ito ang dahilan kung bakit laging sinasabi ng mga babae, na kung gusto mong panatilihin ang puso ng isang lalaki, kailangan mo muna na panatilihin ang tiyan ng lalaki. Naramdaman ni Jacob na ang kanyang tiyan at ang kanyang panlasa ay nasakop ng luto ni Mei Ching sa sandaling ito. Naiinggit siyang tumingin kay Paul at sinabi, "Paul, ang sarap magluto ng nanay mo, ikaw ay pinagpala." Ngumiti si Paul at seryosong sinabi, "Tito Wilson, ang tanong na ito ay depende sa hitsura mo dito. Kunin mo ako bilang halimbawa. Nung college ako, sobrang sakit, kasi umalis ako ng bahay at ang aking ina. Kahit anong kainin ko sa paaralan, halos wala akong kabuluhan. Dahil sa abalang negosyo ng law firm, madalas akong bumiyahe para sa negosyo. Karamihan sa oras na lumipad ako pabalik-balik sa buong Estados Unidos, at marami pa ring oras na lumilipad pabalik-balik sa buong mundo, at wala akong pagkakataong matikman ang pagkain na luto ni nanay. Ngunit, nasira na ang gana ko sa husay niya sa pagluluto, kaya hindi ako masanay kumain kahit saan ako magpunta. Ang pakiramdam na ito ay talagang napakasakit." Napabuntong hininga si Jacob. Totoo iyan. Madali para sa mga tao na magbago mula sa pagiging matipid tungo sa karangyan. At ito ay mahirap baguhin mula sa pagiging maluho tungo sa pagiging matipid. Napakasarap magluto ng nanay mo. Kung ako yon, hindi ako magiging interesado sa anumang pagkain sa labas. Nang marinig ni Claire ang misteryosong kahulugan sa mga salita ng kanyang ama, hindi siya masyadong natuwa, kaya uminom siya at sinabi kay Mei Ching. "Tita, e-toast kita, mahirap talagang dumating pabalik mula sa Estados Unidos sa ngayon. Ang basong ito ay para maghugas ng alikabok para sa iyo." Nagmamadaling kumuha si Mei Ching ng inumin at nakangiting sinabi, "Salamat Claire, pagkatapos, tayo ay iinom ng inumin sa halip na alak." Bahagyang hinawakan ni Claire ang tasa ni Mei Ching, at sa parehong oras ay hindi niya magawang tulungan ngunit napabuntong hininga at sinabing, "Buti naman kung nasa bahay din ang nanay ko. Meron siyang pinag-uusapan ka ng napakaraming taon, alam mong bumalik ka. Siya ay dapat na napakasaya." Nang banggitin ni Claire si Elaine, sina Jacob at Mei Ching ay parehong may hindi natural na mga ekspresyon.
Alam na alam ng dalawa sa kanilang mga puso, na binanggit ni Claire si Elaine sa mga oras na ito, sadyang nagsasalita sa kanilang dalawa, na nagpapaalala sa kanila na ang pamilyang ito at ang kanyang ina, kahit wala ang kanyang ina, siya ang hostess ng bahay na ito. Ang marangal na ekspresyon ni Mei Ching ay medyo nakakahiya, ngumiti siya ng hindi natural at sinabing, "Hindi ko nakita ang iyong ina sa loob ng maraming taon, at gusto ko siyang makita." Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Jacob at nagtanong, "Nga pala, saan nagpunta si Elaine? Bakit, wala ba siya sa bahay?" Nagmamadaling sinabi ni Jacob, siya ay hindi umuwi nitong nakaraang dalawang araw. Sa tingin ko siya ay uuwi sa loob ng ilang araw. Kabanata walong daan at walumpu't lima. Dahil napakahusay ng mga kasanayan sa pagluluto ni Mei Ching, lahat ay may kaunting suporta para sa pagkain na ito. Kahit na si Claire ay medyo hindi nasisiyahan kay Mei Ching sa kanyang puso, at medyo kasuklam-suklam at wala siyang kakayahan na pigilan ang kanyang pagluluto. Karaniwang binibigyang pansin niya ang dieta, ngunit ngayong gabi ay kumain siya ng tatlong beses sa karaniwang dami ng pagkain. Not to mention Charlie at Jacob. Ang dalawang matanda ay parang tinatangay ng hangin sa ulap. Kumakain ng halos lahat ng mga ulam, at wala na masyadong gulay na sopas. Pagkatapos kumain, lihim na inilagay ni Jacob ang kanyang kamay sa ilalim ng mesa, kinaligan ang kanyang sinturon, at pansamantalang naibsan ang kanyang umbok na tiyan. Kasabay nito, hindi niya maiwasang lihim na maisip. Talagang perpekto si Mei Ching sa bawat aspeto. Kung kaya niya talagang hiwalayan si Elaine at manatili sa kanya, ito ay mula sa ikalabing walong impyerno, sabay-sabay sa itaas ng langit. Maging si Charlie ay hindi maiwasang isipin na kung makakasama ni Jacob si Mei Ching, ang mga araw ay magiging mas komportable. Ang biyenan na tulad ni Mei Ching ay hindi talaga makakahanap ng parol, at siya ang nagluluto nito ng masarap. Kung siya ay magiging kanyang sariling stepmother-in-law, pagkatapos ay ililigtas siya nito sa pagluluto sa hinaharap. Sayang nga lang at hindi niya hahayaang mawala si Elaine sa mundo. Pagkatapos kumain ng hapunan, kailangan niyang kausapin si Isaac para makita kung paano pakakawalan si Elaine mula sa silid piitan. Pagkatapos kumain, nagkusa si Mei Ching na linisin ang silid kainan at kusina. Nagmadali si Charlie na pumalit, ngunit tumanggi siyang hayaan si Charlie na makialam. Sinabi na ang mga babae ay dapat gawin ang lahat sa kusina. Matapos linisin ang lahat, sinabi ni Mei Ching sa pamilya, "Gabi na, kami ni Paul ay hindi na kayo aabalahin.
Salamat sa iyong mabuting pakikitungo ngayon. Ako ay nagkaroon ng isang napakasayang hapunan. Nagmamadaling sinabi ni Jacob, "Oh, Mei Ching, kailangan kong magpasalamat sa iyo. Ikaw ang nagbigay sa amin ng masaganang pagkain ng mga lutong bahay ng Susho, at natupad ang hiling ko ng higit sa dalawampu taon." Ngumiti si Mei Ching at tumango. Para sa kanya, ito rin ay isang hiling sa loob ng maraming taon, ngunit sa harap ni Claire, hindi siya angkop na magsalita ng maraming bagay, kaya sinabi niya, "Okay, hindi na kita guguluhin, mauna na kami." Tinanong ni Jacob, "Paano ka napunta rito?" Sinabi ni Mei Ching, "Dumating kami ni Paul sakay ng kotse, ngunit nakaparada ang kotse sa pintuan ng iyong villa." Sinabi ni Jacob, "Oh, kaya pa ba ni Paul na magmaneho pagkatapos uminom?" Ngumiti si Mei Ching at sinabing, "Hindi siya marunong magmaneho, marunong akong magmaneho, at hindi pa ako lasing." "Ay oo nga pala," nakangiting sabi ni Jacob, "nakalimutan ko lang ito. Ayos lang yan, ihatid kita hanggang sa kotse." Pagkatapos noon, binuksan niya ang pinto nang hindi hinintay na ipahayag ni Mei Ching ang kanyang saloobin. Nang makita ito, sinabi ni Mei Ching, "Salamat, Jacob." Pinalabas sila nina Charlie at Claire sa labas ng gate, at pagkatapos magpaalam sa kanila, magalang na inilabas sila ni Jacob.